Sa nakaraang episodyo, tiningnan natin ang mga halimbawa ni Padre Pio na gumanap bilang tagapamamagitan upang makakuha ng kagalingan para sa kanyang mga espiritual na anak na babae na nahawahan ng Spanish flu o trangkasong Espanyol. Gayunpaman, maraming beses siyang nanalangin para sa mga himala at pagpapagaling na hindi natupad, lalong-lalo na sa kanyang mga kapamilya. Ano ang naging reaksyon niya sa mga kasong ito? Yan ang inyong tutukan at panoorin. Personal na tinamaan ng Spanish flu ang pamilya ni Padre Pio sa Pietrelcina. Ang kanyang sariling kapatid na babae at pamangkin ay parehong namatay sa trangkasong Espanyol. Ang kanyang pamangkin, si Pellegrino, ay namatay sa edad na apat na taong gulang noong ikadalawamput dalawa ng Setyembre, isang libo siyam na raan at labing walo, September twenty-two, nineteen eighteen. Ang kapatid ni Padre Pio, si Felicita, ay namatay pagkaraan ng tatlong araw sa edad na dalawamput siyam. Pareho silang tinamaan ng isinumpang lagnat ng Espanya o ang trangkasong Espanyol, Spanish flu. Dagdag pa sa kanyang pagdurusa ay ang paghihirap ni Padre Pio sa hindi niya maipagdiwang ang kanilang libing. Sa isang liham sa kanyang uh, mga magulang, sinabi ni Padre Pio na hindi siya makapupunta sa Pietrelcina dahil masama ang pakiramdam ko at walang lakas na gawin ang mahaba at mahirap na paglalakbay na ito, sabi niya. Sa katunayan, anim na araw lamang ang nakalipas noong natanggap niya ang stigmata noong ikalabing pito ng Setyembre, September seventeen. Matapos ang pagkawala ng kanyang kapatid na babae, ang sariling ina ni Padre Pio, si Pepa, ay nahawahan ng uh, H one N one virus ng Spanish flu, malamang pagkatapos mahawa sa kanyang anak na babae. Noong Oktubre isang libo siyam na raan at labing walo, October nineteen eighteen, siya ay uh, nasa napakahinang kalusugan at natakot sila na baka siya ay mamamatay na rin. Hiniling ni Padre Pio sa kanyang mga espiritual na anak na ipagdasal ang kanyang paggaling. Sa pagkakataong ito, dininig ang kanilang mga panalangin at siya ay bumuti. Sa kabilang banda, sa panahong ito, ang pamilya ni Padre Pio sa Pietrelcina ay dumanas ng dalawa pang pagkawala. Ang una ay si Alfredo, ang anak ni Pellegrina Forgione, ang pangalawang kapatid na babae ni Padre Pio. Namatay siya noong ikalabing dalawa ng Oktubre, isang libo siyam na raan at labing walo, October twelve, nineteen eighteen, na labing apat na buwang taong gulang lamang.
Pagkalipas ng uh, dalawang taon, namatay si Francesco Forgione, anak ni Michele, ang nakatatandang kapatid ni Padre Pio, noong ikasyam ng Nobyembre, isang libo siyam na raan at dalawampu, November nine, nineteen twenty, matapos lamang ng ikasyam niyang kaarawan. Ano naman ang naging tugon ni Padre Pio sa lahat ng kamatayan at pagdurusang ito? Ito ay isang tema na malapit sa kanyang puso habang tiniis niya ang hindi masasabing uh, pisikal at mental na pagdurusa, kasama na ang stigmata sa halos buong buhay niya. Ito dapat uh, linawin na ang pagdurusa sa, na ating titiis sa sangkatauhan ay hindi orihinal na plano ng Diyos para sa atin. Gaya ng sinasabi sa Katisismo ng uh, Simbahang Katoliko, uh, numero apat na raan at uh, labing walo, ang pagdurusa ay dumating sa mundo lamang sanhi ng kasalanan. Bilang resulta ng orihinal na kasalanan, ang kalikasan ng tao ay humina sa mga kapangyarihan nito. Napapailalim sa kamangmangan, pagdurusa at paghahari ng kamatayan. At nahilig sa kasalanan. Ang hilig na ito ay tinatawag sa Ingles na concupiscence. Gayunpaman, bilang uh, paalala ng katisismo sa isa pang talata, uh, numero is, uh, tatlong daan at uh, labing isa, pinahihintulutan ng Diyos ang pagdurusa at maging ang kasalanan dahil kaya niya sa kanyang kapangyarihan at pagkamalikhain na magdala ng kabutihan mula rito. Para sa makapangyarihang Diyos, dahil siya ay napakabuti, ay hinding-hindi papayag na magkaroon ng anumang kasamaan sa kanyang mga gawa kung hindi siya makapangyarihan sa lahat at mabuti upang maging sanhi ng kabutihan na lumabas mula sa kasamaan mismo. Sa isang liham sa kanyang mga magulang, matapos mawala ang kanyang kapatid na babae at pamangkin, hinimok sila ni Padre Pio na tanggapin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sumulat siya, "Ipinapayo ko sa inyo ang pagtanggap na ito sa banal na kalooban at masusumpungan ninyo gaya ko ang pagpapagaan ng inyong hapdi sa puso." Ang parehong maluwalhating pagtanggap na ito ay matatagpuan sa iba pang mga liham na isinulat niya sa mga malapit sa kanya kung saan ipinahayag niya ang sakit ng pagkawala ng kanyang kapatid na babae at pamangkin.
Sumulat siya sa isang babae na papasok na sa isang monasteryo. At sabi niya, "Iniiwan ko sa iyo na isipin ang paghihirap ng aking puso. At gayunpaman ay wala na akong magagawa kundi ang ulitin tulad ng sinabi ni Job sa banal na kasulatan. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon." Job Kapitulo isa, verso dalawampu't isa. Sa isang espiritual na anak na babae sa Antonietta Bona, sumulat siya, "Anak ko, ang aking kaluluwa ay nasasaktan sa pinakamalupit na pagpapahirap. Ngunit hinahangaan ko ang makatarungang paghatol ng Diyos." Minsan ay sinabi ni Padre Pio sa isang espiritual na anak, bago pa man tayo isinilang, ang Panginoon ay naghahanda na ng maraming bagay sa ating buhay at hinahayaan tayong malayang sumunod sa mabuti o masama. Ngunit kung ano ang dapat pagdaanan, kung ano ang kanyang isinaayos, hindi nagbabago. At kahit ang pagdarasal sa kanya para sa isang himala ay hindi nagbabago sa kung ano ang itinatag ng Panginoon. Bilang paglilinaw, sinabi niya, maging ang tadhanang ito na itinakda ng Panginoon, sa katunayan na tayo ang pumili nito. Upang makarating sa isang lugar, mayroong isang magandang kalsada at isang masamang kalsada. Kung pipiliin ng isang tao ang mabuti at mamumuhay tayo sa buhay na ito ng malayang pagtanggap sa lahat ng tungkulin sa Diyos at sa mga tao, madali nating mararating ang langit kung saan niya tayo gagantimpalaan. Kung sa kabilang banda, tatahakin natin ang daan ng kasamaan at di tinatanggap ang mga kasawian ng buhay ng maluwag, bagaman sila ay inayos ng Panginoon, sa gayon tayo ay pupunta sa walang hanggang kapahamakan. Ang itinakda ng Panginoon ay nananatiling ganoon. Simple lang na binibigyan niya tayo ng kalayaang pumili ng daan upang makarating sa ating paroroonan. Ang lahat sa makatuwid ay nakasalalay sa ating kalooban. Isang kasawian, karamdaman, kahihiyan, ito ay mga bagay na itinakda ng Diyos. Ngunit ang lahat ay nakasalalay sa kung paano natin ito tinatanggap at ang ating kalooban ang bumubuo nito.
Sa mga liham na ito, makikita natin ang na hindi itinuring ni Padre Pio na walang saysay na pasanin ang paghihirap. Sa kabaliktaran, hinimok niya ang mga yumuko sa mga problema na tiisin ang kanilang sakit ng buong pasensya at pagpaparaya sa kalooban ng Diyos. Itinuring niyang isang malaking pribilehiyo ang pagdurusa at hinagad niya ito mismo. Sa katunayan, maraming beses tinanong niya ang Panginoon kung maaari niyang pasanin ng kanyang sarili ang pagdurusa ng iba. Saan pa natin makikita ang ganitong dakilang disposisyon, kundi lamang sa mga santo ng Simbahang Katoliko? Mga banal na nilalang na tapat na sumunod sa mga yabag ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang tunay na pagmamahal, tunay na dedikasyon, tunay na pakikipagkaibigan at idealismo ay umiiral lamang kung mayroong diwa ng pagsasakripisyo at pagpapakasakit. At iyan ang bukod tanging karakter ng mga santo ng simbahan. At isa na rito si Padre Pio ng Pietrelcina. Kaya sa ating mga suliranin, sa ating mga pagpapakasakit at paghihirap, sa mga balakid na ating nadadatnan sa ating landas, dapat tanggapin natin ang kalooban ng Diyos. Pasanin natin ang krus tulad ni Padre Pio at marami tayong mga modelo na maaaring pamarisan at yan ay walang iba kundi ang mga santo ng Simbahang Katoliko. Kaya magtiyaga tayo sa ating mga paghihirap, pagpapakasakit, sa ating mga suliranin. Ilagay natin sa kamay ng Diyos sa tulong ni Padre Pio at ng mahal na Birheng Maria na naway maibsan natin ang mga problema at paghihirap na ito. San Padre Pio ng Pietrelcina, ipanalangin mo po kami. At bago po tayo magwakas, nais ko munang anyayahan kayong uh, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito kung ito ay inyong naibigan. At uh, huwag niyong kalimutang uh, mag-subscribe sa aming channel, lalo na po kayong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At kung nais niyo po kaming suportahan, mangyaring lumahok sa grupo ng aming mga eksklusibong mga buwan ng taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang mga pamisa na, na maaring linggo-linggo o buwan-buwan, depende po sa inyong uh, halaga na ipagkakaloob sa amin sa bawat buwan.
Para sa mga karagdagang mga detalye at impormasyon ng paglahok at pagbibigay ng donasyon, mangyaring bisitahin lamang ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. Dahil hindi po gumagana ang aming website form sa aming website, ma-, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng, uh, pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At doon po ninyo ibigay ang mga impormasyon tungkol sa inyo, tulad ng inyong pangalan, inyong address, ang inyong, uh, cellphone number at ang inyong monthly pledge. At hanggang dito na lang po tayo. Marami pong salamat sa inyong, uh, panonood at pagtangkilik. At, uh, hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos.